I believe, para sa akin lang ha, posisyon ko lang ito. Uh, of course, hindi ganito ang sentiment ng lahat ng mga uh, tiga Office of the Vice President and ibang mga supporters, no. Para sa akin kasi, kung merong impeachment complaint, that will be a way, an avenue na maayos kong masagot kung ano man yung mga accusations sa akin. Dahil uh, meron kasing rules ang impeachment, no? So pwedeng sundan yon uh, and um, nalalatag ng maayos yung accusation tsaka yung sagot uh, ng tao. It is an inconvenience dahil syempre kapag merong impeachment complaint, merong mga lawyers and of course merong support staff na kailangan i-hire at uh, kailangan bayaran ng kanilang mga professional fees. But otherwise, uh, para sa akin, sa tingin ko naman, mm, okay ito kasi naka, nakakasagot ng maayos sa accusations. Ang arrangement kasi with the lawyers is that um, mag- mag-activate lang yung pagpasok nila or pag-onboard nila once matanggap ko yung copies ng articles of impeachment. So, so hindi ko pa siya natatanggap. Kaya hindi pa ako binibigyan uh, officially ng copy noon. So wala pang uh, official arrangement, professional arrangement with the, the lawyers. Pero on standby sila.
Sino-sino sila, Vice?
Hindi ko na lang muna kasi uh, pangalanan, but uh, I'm sure uh, in the coming days, uh, kung ano man yung mangyari, no, uh, malalaman din natin kung sino sila.